Magandang hapon sa lahat ng mga manonood natin ngayong araw. Andito kami ni Rans. Papunta kami kina Tatay Doro kasi titingnan nga namin kung andito siya. Kasi may nakita ko dun sa video na napanood ko na parang nasa ibang bahay si Tatay Doro. Tsaka ayun nga, may napanood din ako sa vlog na uh, may nagdesisyon si Nanay Isin na antayin daw si Nanay Isin ni Tatay Doro dito at mag-uusap daw muna sila bago yata sila pumunta doon sa bahay ni Nanay Rowena sa lugar nila. Samahan nyo kami, tingnan natin baka nandito naman si Tatay. Kasi doon sa nakita ko nga ibang bahay yung tinutuluyan niya. Nabot kami ng ulan. Tara, bu. Masama na to kung wala si Tatay Doro dito. Ay! Lakas ng ulan. Pasok kami, Tay. Grabe, inabot kami ng malakas na ulan. Nalaglag yung mga gamit namin doon sa dinaanan namin kanina. Kaya hanapin ni Rans muna. Tingnan mo na lang, Rans, kung saan tayo simula nagtakbo kanina. Nalaglag yung mga gamit namin. Kamusta ka naman, Tatay, dito?
Maayos din.
Ha?
Maayos din.
O, ino, inaabot ka na dito ng ulan. Hindi ka naman nababasa dito?
Ay, hindi.
Hindi? Sigurado ka?
Huwag, huwag lang, huwag lang bagyo at hindi papasok yan sa...
Ah, napanood mo ba yung video ni Nanay Isi? Napanood mo?
Oo.
Hmm, kaya hindi ka agad kami dito nagpunta.
Ala, kalkulado na namin na hindi tayo makakatuloy at ma- pagkakuprenda nila na baka maoy.
Oo, kasi sa sabi nga ni Nanay Isin, huwag ka daw muna aalis.
Oo.
Ano? Pero may gusto rin ako sa iyong sabihin mamaya, ano? Ah, message sa amin, ha?
Oo.
Okay, antayin lang natin si Rans at baka hindi tayo magkaintindihan at wala tayong microphone, ano?
Oo.
Okay. Grabe. Ang ganda-ganda ng panahon kanina, bigla na lang, ayan, umulan ng malakas.
Hinahanap mo?
Ha?
Anong hinahanap mo?
Nalaglag po, tatay, yung mga gamit namin sa pagbablog.
Ano ba?
Diyan sa daan pa to, papunta dito sa iyo. Gawa pagtakbo namin nung biglang lumakas yung ulan, nalaglag yung mga gamit namin.
Oo. Baka nasa bulsa niyo sa lukuran.
Ha?
Baka sa bulsa niyo sa lukuran nakalagay.
Hindi po, tatay, nandiyan, nalaglag po sa may kalsada. Ewan ko kung nakuha na rin. So, kuha mo, Rans. Magtitiis muna tayo mga kababayan ng dilim, madilim dito sa loob no. Nasaan yung mga ilaw mo, tatay?
Eh, hindi ko man yan binilad.
Ha?
Hindi ko man yan binilad sa araw. Naka...
Ah, hindi mo binilad. O nga pala, may dumating pa kay tatay na ano na gamit sa bahay, parang tumbler yata yon, tapos solar pa yata yun na ilaw. Ano, another solar pa yata yon na pwede mo magamit po dito, tatay, sa loob ng bahay mo. Ano, hanggat nandito, nandito ka.
Oo.
Anong masabi mo dun sa nasabi ni ano ni Nanay Isin?
Eh, natuwa ako. Oo, isa ko din sistema lang. Lalong nagtagal yung pagkupra.
Kaso nga lang, alam mo na ba kung kailan siya uwi?
Ay, hindi man.
Wala naman siya sinabi, di ba?
Wala, wala. At pagkatapos na pagkupra, saka sila mauwi.
Tsaka siya uwi.
O kaya hindi kami dito kagad nagpunta kasi sabi nga namin, antayin namin kung anong video yung uh, ipaparating ni Nanay Isin dahil napanood nila yung video mo. Siyempre magbibigay sila ng message para sa'yo. At doon nga namin napanood na huwag ka daw muna nga alis dito at uuwi daw siya, mag-uusap daw kayo.
Hmm.
Ano ba yung sabi yung pag-uusapan niyo?
Uh,
Hindi ko na kasi natapos yung video. Ano bang...
ang ibig niya sabihin ayaw siya doon.
Ah...
Yung doon titira?
Mm-mm.
Dito, dito siya. Hindi maling mag-alis dito, basta sa ibang parte.
Ayaw niya doon. Eh ba paano yun? Eh, baka naman kayo lang nagsabi, baka naman gusto niya doon.
Hindi.
Kumbaga ramdam mo na yun yung ibig niya sabihin.
Kasi yun ang kalkulo ko sa kanya na ayaw siya doon.
Hmm.
Kalkulasyon ko lang. Hmm.
Kalkulasyon mo lang. Kumbaga naiisip mo lang na marahil ganun yung ibig niya sabihin. Kaya gusto niya mag-usap muna kayo.
Hmm.
Hmm, sa amin naman tatay, eh, kung talagang yun yung pasya ni Nanay Rowena at ni Nanay Ising, wala naman sa amin yun. Kumbaga kayo kasi ang magdedesisyon doon. Ano, nasa sa inyo po yun kung talagang tutuloy kayo doon o ano. Basta pag-usapan nyo kapag dumating si Nanay Ising. Kaso nga lang, Tatay Doro, ganito po. Ah, nag-message kasi kay Rans yung anak ninyo. Na nas, may anak ka bang nasa Laguna?
Hmm, si Teresa.
Babae ba yung Rans? Okay, may nag-message kay Rans. Yung Estelita yata yon. Ngayon, kung hindi daw darating si Nanay Ising ng isang linggo, kukunin ka daw nila dito.
Ano nang gagawin ko doon sa kanila?
Aalagaan ka nila.
Ay, lalo akong makakabagay doon sa kanila. Binuhusan ako ng tubig ng apo ko doon. Na nakakontento ang panood ko. Buhusan ako ng tubig sa ulo.
Ng apo mo. Eh baka naman sobrang bata pa naman kasi tatay.
Bata pa.
Oo, hindi pa niya alam yung mga tama at mali noon kapag ganun. Mo, uh, ano mo pala, apo mo.
Hmm.
O, baka sobrang bata pa, hindi pa niya alam kung na, na mali yung ginagawa niya.
Nakakahiya din magtira gawa ng magta-tricycle lang ang hanap buhay nila. Nag, nautang sila sa Bombay. Sulong, utang, sulong, utang, sulong.
Pero ikaw ba tatay, ayaw mo ba makasama ang iyong mga anak?
Gusto rin, pero basta ayaw ko doon.
Ayaw mo talaga doon.
Hindi ko, hindi sang-ayon ang pamilya ko doon. Ang pamilya ko doon. Kasi, no! Iba ang, hindi naman sa pagkuhan, iba ang pamilyang sinasakop sa anak.
Sige po tatay, eh, kayo naman po ang nagdidesisyon yan sa buhay ninyo. Kami naman, eh, pinaabot lang namin sa inyo yung gustong sabihin din ng inyong anak na gusto niya nga kayong kunin at alagaan doon. Kasi kung hindi daw darating si Nanay Isin dito within one week, kukunin ka na nila dito.
Hindi mangyari.
Ha?
Mahirap mangyari naman makadat.
Eh paano kung hindi nga dumating si Nanay Isin sa loob ng isang linggo?
Eh, paano kung magkibo-kibo man sila ay
Ha? Bakit hindi mo hayaan muna, Tatay Doro, na habang gat wala si Nanay Isin ay sa mga anak mo muna ikaw? Para naman makasama mo ang iyong mga apo, ang iyong mga anak.
nauna na kami dyan magtira.
Di ba tatay, ikaw nga hinanap-hanap mo yung anak mo noon para lang makasama mo. O ngayon na gusto ka nila makasama, ikaw naman yung may ayaw.
Iba naman yung hinahanap ko ng anak.
Hmm, pero anak mo pa rin yun.
Oo.
Pantay-pantay lang naman siguro sila kasi pare-paras mo naman silang anak.
Magkapatid lang sila sa ama, ang ina nila ay iba.
Ah, magkaiba. Hmm.
Dal tatlong anak ko, dalawang ina.
Okay. Pero ano ang gusto mong sabihin sa iyong anak na gusto kang kunin? Sabihin mo sa camera, napapanood ka niya.
Wag muna nilang akong kunin dito, baka magastusan sila ay sunod naman si Isin pagkatapos pag-opera daw. Mga ma kuwan pati pag kinuha ka, ako dito, ma-layout ngayong mahaling buwan. Itong kasunod ng buwan itong Agosto. Oh. Pag naroon ako doon sa kanila, mapunta naman ako dito.
Okay, ganito na lang po tatay. Paano kung dumating si Nanay Isin tapos ang maging desisyon po niya ay doon na kayo ka na Nanay Rowena? Oh, papayag ka na. Di ba nagsabi ka naman na okay na sa'yo?
Oo.
Papayag ka na.
Oo.
Basta't kung okay kay Nanay Isin na doon kayo, papayag ka din.
Oo.
Okay, sige. Siguro kaya gusto ni Nanay Isin umuwi dito. Gusto niya ma-pay out muna yung ano niyo sa senior, ano?
Parang malungkot paano dun sa anak ko doon at ako kinagat ng pusa.
Ah, doon, sa lugar na yun.
Oo, yung nagtawag sa inyo.
O baka yung pusa nandun pa rin. <laughs> Inaabangan ka pa rin ng pusa at kakagatin daw yung kabila mong paa. Oh.
Kuwan daw, pinatay raw ba kayo?
Hmm, okay, Tatay Doro, ganito. O nga pala. Um, kung sakali ba na ano, kung sakali ba na si Nanay Isin ay hindi pa dumating sa loob ng isang linggo,
Ay, gawin na lang ng dalawang linggo bago sila kumuha dito, magpunta.
okay ka lang naman dito na mag-isa.
Oo.
Sigurado ka
Siyam, ma, mga dosin ng araw yata na hindi pa na.
nawala sila.
Mm.
Nakakasurvive ka naman, di ba? <laughs> Nakakasurvive naman si Tatay Eliodoro.
Babalik-balik ako kaduri parang
Kahapon yung video, nasan ka nun? May napanood akong video mo, nasan ka nun?
kahapon.
Oo, ano, yung, yung video mo na nagsasalita ka patungkol kay Nanay Isin, asan ka nun?
Nandiyan ako kaduri. Araw-araw ako nagbibili ng tinapay dyan.
Ah, nandoon ka, binidyohan ka.
Oo.
Tapos yung video, paano nap- napunta doon kay Sander, kay Sir Sander?
Ah, si Joel ang nagtawag doon.
Ah, tinawagan niya. Tapos isinend yung video mo.
Hmm. Hmm.
Hmm, okay ah, may taga-vlog ka pala dito, may taga-vlog pala dito tatay si Sir Sander, ano?
Hmm.
<laughs> Okay lang, okay lang. At least eh, kahit paano nagkakaroon ng update. At saka napapanood din Nanay Isin yung mga gustong sabihin ni Tatay Eliodoro patungkol sa kanila. Okay, sobrang lakas ng ulan mga kabayan. Di ko alam kung makakapunta pa kami nito kay Joy Joy kasi after nito, dapat idiretso pa kami doon kay Nanay ano pa. Kay Nanay, sino yung tinutulungan ni Commander? Flora.
Ay, kay Nanay Flora.
Pupunta pa kami kay Nanay Flora pero tingnan niyo sobrang lakas at saka ang oras ay five P M na. Hindi ko alam kung makakapunta pa kami doon pero tatry pa din namin kahit madilim na, sige punta kami ni Rans para lang makadala tayo ng ano doon.
Alin na, alin na Flora yun?
Ah, may tinutulungan po si Commander Tatay doon sa Villa Belen.
Ah, akala ko Flora lang dito bakit.
Hmm, okay. Tatay, al- kumusta? Nakapagsaing ka naman na.
Hindi na ako nasain.
Ano lang ginagawa mo?
Isang bilihan lang. Tinitinda tinapay.
Hindi ka kumakain ng bigas? Ng, ng kanin?
Hindi, ang, ang, ang bigas nandun.
Ibig ko sabihin?
Saka doon, iniwan ko.
Ba't may iniwan doon?
Akala ko <laughs> maalis tayo dito.
Ah, pero kukunin mo pa rin.
<laughs> Bukas.
Ah, o di paano binuhat mo doon? Papunta doon?
Eh, si Joel ang nagtulong sa akin dito. Pag-igib siya. Pag hakot ng mga gamit dito, siya.
Hmm, pasalamat din po tayo ano at may tumutulong sa iyo dito kapag uh, hindi kami dito nakakapunta. Ano tatay?
Pinsan yun, isin.
Hmm, pinsan. Okay. Kaya pala ano, nag-effort din siya na mag-video para maisin kay Nanay Isin para nang sa ganon ay mapano, mapa, mapakinggan ni Nanay Isin kung ano man yung gustong sabihin ni Tatay Eliodoro sa kanya.
Pinasalita ko ni Joel doon ay.
Mm-hmm. Okay lang po yun, Tay. Okay lang yun. Sigurado ka hindi ka dito nababasa? Wala naman natulo. Ang galing naman ng pagkakagawa niya. Wala talaga natulo. Kahit kami, nandito sa loob, wala. Wala kaming marinig na tumutulo man lang dito. Ang problema natin, hindi mo ilaw mo.
Hindi, araw-araw na ba hindi ko na bilag mo.
Ay di wala kang ilaw ngayon magdamag niyan.
Tukarol.
Ah, ayan lang yung hirap sa solar kapag walang init, Wala, wala ka rin kuryente, wala ka ding ilaw. Bali, dalawa na yung solar dito ni tatay. Meron pa sa bahay na dumating, di, na, hindi ko lang nadala kakamadali namin ni Rans. Pero by tomorrow, pag balik namin dito siguro, dadalhin ko na yung mga gamit na dumating. Kasi hinahanap na din ng nag-sponsor. Eh, sa sobrang dami lang talagang iniintindi din. Eh, hindi namin kaagad na asikaso yung ilang mga bagay-bagay. Pero yan, pinagkakasya naman namin yung mga oras. Alam nyo naman, wala kaming staff. Kami-kami lang talagang tatlo. Lahat inaasikaso namin ng kaming tatlo lang. Kilay pa nga kami, wala si Commander. Dalawa lang kami ni Rans. Kaya sana maunawaan naman ng iba na ang hirap.
Kumusta, kumusta na yung misis mo?
Ayun, nung isang gabi tatay, nagkaroon ng konting spotting. Pero sa awa ng Diyos, eh, eh kahit pa paano hindi naman nasundan, bukas malalaman namin. After check up, baka pupunta ako dito, ha? Papacheck up ko ulit siya bukas ay, ha? Matapos, babalik ako dito. Okay, tay.
Oh.
Asan yung mga grocery mo? May grocery ka pa?
Doon ko iniwan lahat.
Ay, dito ka na kumakain.
Ay, hindi. Ba,
Paano ka kumakain kung nandun yung pagkain mo?
pinapakain ako nila.
Ah, sila na. Nagpa- doon nga ka nga nakain.
Oh, pero hindi hindi yung bigas ko, bigas nila.
Oo nga po. Ibig ko sabihin, doon ka nga kumakain sa kanila po.
Hmm.
Hmm, yun nga, doon ka na kumakain. Paano yun? Lumalakad ka pa palabas. Eh, paano kagaya nitong umuulan? Madulas yung putik na dinadaanan mo.
Hindi man ako napunta sa ulan, ngayon man lang yan, ulan na yan.
O paano ka kakain ngayon kung di ka doon pupunta?
Ay, hindi na ako mapunta pag maulan.
O paano ka po kakain? Yung pera mo, anong ginawa mo?
Ngayon lang, naka-big kiss.
Grabe si tatay. Ganyan po yan kapag binigyan ng pera, di niya ginagastos. Andyan lang talaga. Kasi ito, may grocery nga naman, may bigas naman. Okay, sige tatay, tubig, may tubig ka pa ba?
Siya ang nag Siya ang nag-igib niyan tubig niyan.
Ipagtabo ka namin, gusto mo? Ay, meron pa naman. Meron pa naman daw.
Ka- Kaigib pa lang, hindi lang makakuha at malabo daw ang tubig.
Okay. Malabo ang tubig. Pero yan yung iniinom mo. May dala, ka, may dala ba tayo sa kanyang tubig noong nakaraan?
Hmm. O, kaunti lang ang natira.
Natira. O, may dala nga tayong tubig pero kakunti na natira. Okay. Sige, at uh, di bale, bukas naman, eh, dadalan ulit kita dito hanggat di dumadating si Nanay Isin. Dadalan muna kita dito ulit ng para sa pangkonsumo mo, ano?
Birthday niya bukas.
Birthday bukas ni Nanay Isin. Ay, batiin mo tatay.
Ay, Isin, happy birthday pala sa iyo. Saan mo gaganapin baga ang birthday mo dito o dyan sa Bordeaux?
Sabihin mo tatay, anong message?
Marami ka ditong magagamit.
Anong message mo sa kanya tatay sa ngayong bukas ang karawan niya? Anong mensahe mong bilang asawa?
Ang kumbo, isipin niya mag-uwi dito.
Hindi tayo, anong mensahe mo dahil mag-birthday na siya bukas?
Ah,
Nag magkaka, madadagdagan ng kanyang edad. Anong mensahe mo?
ah, happy birthday sana yung maghabang buhay niya. seventy-seven na siya.
Ako naman eighty-four. Ma eighty-five ako sa mahaling taon. July three.
Okay, tay, gusto ko marinig kay tatay kanina, inaantay ko, eh, nabibitin ako ay. Gusto ko sana, ang, ang ina-expect ko marinig si tay, sabihan mo siya ng mahal na mahal kita, andito lang ako.
<laughs> Eh,
Salamat dahil magkasama tayo sa hirap at ginhawa. Eh, sana tay, di ba?
nakukuha ako magsalita ng ganyan.
Ah, hindi ka sanay magsalita sa kanya ng ganyan. Oh, may mga tao talagang hindi showy at silent lang yung kanilang pagmamahal, parang ganon.
Basta ang isip ko, mahal ko siya, basta buhay siya, buhay rin ako. Siya, oh, mahal ko siya.
Basta mahal na mahal mo siya.
Pag nagkasakit ako naman na gamot dyan, nahilot.
Mm-mm.
Nakakarangkang ang mga paa ito, nang
Mm-mm. Ikaw ang nag-e-effort naman para hilot-hilutin naman si Nanay Isin.
hmm, lalo na kung yung puso niya ang hirap na pag nakakala mo malulunod.
Oo. Ikaw, ikaw ang nag-iintindi sa kanya. Oh. Grabe si tatay. So nakakabilib din itong pagmamahalan ni tatay. Sana lahat ng kababayan natin na nag-asawa, sana kagaya nila Tatay Doro na hanggang sa huling hininga ay sila talaga. Kasi ang kasal, hindi po yan natin pwedeng paglaruan na pag nagpakasal tayo tapos basta-basta lang natin ayaw ko na, hindi na tayo masaya.
Hmm.
Ang saya, ginagawa yan. Di ba? Kung di mo yan tatrabahuhin, hindi ka talaga magiging masaya kayo ng partner mo. Kaya tinatrabaho yan para maging masaya kayo. Kung talagang wala kang oras sa asawa mo, lagi kayo nag-aaway, eh, hindi talaga magiging masaya.
May
Pero kung trabahuhin mo na mapasaya siya, trabahuhin mo na maging maayos yung relasyon ninyong dalawa sa madaling salita, eh, nandun yung saya. Kaya sana yung iba, wag natin gawing laro ang kasal. Kasi ang dami kong nakikita na pagkakasal, hiwalay, eh parang ginagawang laro yung basbas ng Panginoon. So sana wag ganun. Kapag hinarap niyo sa altar, dapat sigurado kayo na siya na talaga yung makakasama niyo habang buhay. Di ba tatay? Hindi yung pwedeng kapag nakaramdam ako ng di na ako masaya, ayoko na. Kapag nakaramdam akong uh, gusto ko uh, gusto ko nang mag, mapag-isa, gusto kong maging dalaga ulit, gusto kong maging binata ulit, eh hiwalay na lang, ganun-ganun na lang basta-basta, di ba? So yun lang naman yung gusto kong matutunan din ng iba na na mga nag-asawa na, okay, sa mga nagpakasal na. Okay tay, grabe, buti tumigil-tigil na yata yung ulan, oh. Tumigil-tigil na, pakita mo daw. Kung medyo ano na. Labas na kami at uh, binisita lang natin si Tatay Doro at pinaabot natin yung mensahe ng kanyang anak kasi wala naman siyang mapagsasabihan dito para masabi yung gusto sana nilang gawin para sa kanilang tatay. Kaso nga lang mukhang ayaw yata talaga ni Tatay Doro na sumama sa kanila o pumunta sa kanila kasi nga daw, uh, hindi ko alam, hindi ko alam kung ano yung malalim na rason ni Tatay Doro. Siguro mas masaya talaga sila ni Nanay Isin kung andi dito sila sa lugar nila na ito na nakasanayan nila. Kung nandito sila siguro mas komportable sila, pero ayun, kung ano man yung maging desisyon nila ni Nanay Isin, ni Nanay Rowena, total sila naman po yung pamilya, eh support lang po tayo sa kanila, nakasupport lang tayo, hindi tayo magdi-disagree o magkokontra kasi wala tayong karapatan dyan. Sabi ko nga hanggang payo lang naman tayo. Kung maging desisyon nila pagbalik Nanay Isin ay babalik na sila doon para doon naman nirahan. Tulungan na lang natin sila na ma-transfer yung ano nila, yung senior doon sa uh, lugar ni Nanay Rowena. Tulungan na lang natin. Tulungan natin silang mag-ayos ng gamit, kahit ihatid pa natin doon sa ano sa uh, Bagong Silang, sa pagsasakyan nila ng bus. Kasi may kalayuan din yun, halos kulang-kulang dalawang oras. Gamitin natin yung munting service natin, hatid natin sila doon. Yun, okay lang naman yun. Suportahan lang natin sila kung ano yung nais nilang gawin sa buhay nila kasi may edad na sila. Kung ano yung magpapasaya sa kanila, yun na lang gawin nila. Okay, so palabas na kami. Yung sasakyan namin nandun sa gasoline station sa labasan pa. Naglakad lang kami na kasi nga napakahirap umikot dito, oh. Tingnan nyo naman yung location, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan yung location, napakaliit ng semento. Hmm, wala ka talagang ikutan dito. Medyo malalim na. Dito malalim din. Wala tayong pagpipwestuhan dyan. Salamat din nga pala dun sa tinutukoy niya na Joel ba yun? Oh, salamat din sa kanya kasi binibisita niya si Tatay Doro dito. Kamag-anak po pala ni Nanay Isin.